He choked her, he beat her, and he stabbed her.
I'm doing this to make a promise to my son. This is not what's up. This is what I told him. As long as I, as long as I'm out here, you got a cheat code. You will never have to do wrong for nothing. You know what, C J? I wish you could come. Come get famous, bro. Oh, look, the police.
Magandang araw po sa ating lahat. Ako po ay si Marivic. Maraming salamat po sa inyong lahat. Patuloy na pagsuporta at pag-subscribe, panonood, pagsubaybay sa ating YouTube channel na Marivic Novel.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
Ang kwento na ito ay isang lalaking pinaslang niya ang nakaawang biktima. Ano kaya ang matinding dahilan bakit niya pinaslang habang nakalive sa kanyang Facebook account? Sobrang karumal-dumal ang ginawa niya sa biktima. Ating alamin ngayon at kilalanin ang salarin at biktimang babae. Noong April eighteen, twenty twenty-two, nagulat ang lahat ng mga Facebook users sa kanilang napanood. May isang babae naka-live na nagmamakaawa sa isang lalaki na ito. Makikita ang lalaki na inundayan siya ng kutsilyo. Kapansin-pansin pa sa video, natutuwa pa ang salarin na ito. Ang ibang parte ng video tinakpan dahilan sa mga sensitibong nilalaman nito. Makikita ang pananakit at ginagawang pagpaslang sa biktima habang naka-live sa kanyang Facebook. Makikita rin nakagapos ang dalawang kamay ng babae, maririnig ang kanyang boses na nagmamakaawa habang paulit-ulit siyang inundayan ng kutsilyo. Talagang maraming nagulat sa kanilang napanood sa live video ng salarin na ito. Sa simula, akala nila isang prank lamang ang kanilang napanood sa Facebook Live ng salarin. Pero nang makita nila na may kutsilyo at ilang matitigas na bagay at paulit-ulit hinampas sa biktimang babae. Nalaman nila na talagang totoo ang kanilang napanood nito. Kaya agad silang nagsumbong sa mga pulis. Ang iba naman, hindi nila kinaya ang brutal na pagpaslang sa biktima. Kaya take down ng Facebook ito. Ayon sa investigasyon, nalaman nila ang sa video na iyon ay magkasintahan ang dalawa. Ang pangalan ng biktima ay si Janice David, tatlumpu't apat taong gulang. Nakatira sa lugar ng Louisiana, U S A. Ayon pa sa kanyang mga kaibigan, si Janice ay isang masayahin na tao. Palagi nakangiti at mabait na kaibigan.
Pero sa kanyang nakaraan na mga taon, siya ay nalulong sa masamang bisyo. Ang paggamit niya ng pinagbabawal na gamot nito. Pero sa salaysay ng kanyang mga kaibigan, ang biktima na si Janice ay sinusubukan niyang iwasan at iwanan ang paggamit niya ng pinagbabawal na gamot nito. Katunayan, pumasok si Janice sa rehab center para tuluyan na siyang magbago sa kanyang buhay. Para matigil na niya ang paggamit ng pinagbawal na gamot. Pero sa kasamaang palad, sa gitna ng kanyang pagbabago, bigla na rin nagwakas ang kanyang buhay. Pagkatapos ma-report sa mga pulis ang Facebook Live sa video na iyon, agad silang gumawa ng paraan para hanapin ang kinaroroonan kung saan ang sasakyan na iyon. Talagang minamadali ng mga pulis ang paghanap sa dalawang magkasintahan para maisalba pa ang nakaawang biktima na si Janice. Sa mismong araw na iyon, sa kanilang paghahanap, mga alas kwatro ng hapon, may isang tawag na tanggap ang mga pulis. Isang bangkay ng babae ang kanilang nakita sa loob ng isang abandonadong sasakyan sa lugar na iyon. Sa isang kakahuyan, agad pinuntahan ng mga pulis kung saan naroon ang krimen na iyon. Pagdating ng mga pulis, doon talagang sobrang nakakakilabot ang kanilang nakita sa loob ng sasakyan na iyon. Ang babaeng biktima ay hubot-hubad at nakagapos pa sa manibela ng sasakyan ang dalawang kamay nito. Ang matindi pa sa lahat, naiwan pa ang kutsilyo sa kanyang liig nito. Ang ilang parte ng kotse ay sunog din ito. Parang may plano pa ang salarin na sinubukan pa sunugin ang buong kotse kasama ang biktima na iyon. Ayon pa sa ginawang autopsy report sa katawan ng biktima, higit labing dalawa ang sugat niya sa kanyang ulo. Hindi ba dito kasama sa kanyang mga katawan nito? Talagang naghirap muna ng husto ang nakaawang biktima bago siya tinuluyang patayin ng salarin. Ayon pa sa mga investigasyon, nalaman ng mga pulis ang lalaking salarin na sa video live ay walang iba kasintahan mismo ng babaeng biktima. Ang lalaking salarin si Early Johnson Junior, tatlumpu't lima taong gulang. Habang hinanap siya ng mga pulis ay nasa kulungan na pala itong lalaking salarin. Pero paano kaya nangyari ito? Pagkatapos siya mahuli sa isang kaso ng carnapping. Matapos ang krimen, kanyang ginawa sa pagpaslang sa biktima ay tumakas pala ito at nagnakaw ng sasakyan. Pero agad siya nahabol at nahuli ng mga pulis. Dahilan dito, hindi na nahirapan ang mga pulis sa paghahanap sa salarin sa pagpaslang sa biktima. Agad din inamin ng salarin na si Earl Johnson ang krimen kanyang ginawa sa pagpaslang sa biktima.
Ano pa kayang mga motibo at impormasyon tungkol sa salarin na ito? Sobrang karumal-dumal at humantong sa pagpaslang niya sa biktima. Ayon pa sa record ng salarin na ito, dati na pala siyang nakulong dahilan bayolente niya. Noong two thousand five, nakulong sa kasong robbery at iba pa. Noong two thousand seven naman ay natulan siya labing lima taong pagkakulong para sa kasong iyon. Kaya two thousand seven at labing limang taon ay twenty twenty-two. Bagong laya pa lamang ang lalaking salarin na ito. Noong January twenty twenty-two, tatlong buwan pa lamang pagkatapos balik kulungan naman siya nito. Para naman sa bago niyang kaso sa pagpaslang sa biktima. Pero bago niya ginawa ang krimen sa pagpatay sa kanyang kasintahan, may nauna pala siyang live sa kanyang Facebook nito. Sinabi niya sa kanyang Facebook Live na patayin niya daw ang kanyang kaaway nito. Talagang nasa masamang ugali ang lalaking ito. Ayon pa sa patuloy na pag-imbestiga, pinapatunayan din na gumagamit pala ng pinagbabawal na gamot ang salarin na ito. Sa oras mismo, gawin niya ang brutal na pagpaslang sa biktima. Sobrang kasamaan ang kanyang ginawa nito. Walang matinong tao kanyang gumawa sa krimen na iyon. Patuloy pa rin ang paglilitis sa kanyang kaso. Malakas na mga ebidensya para sa kanya. Makulong siya ng tatlumpung taong hanggang habang buhay ng pagkakulong. Habang ang mga kamag-anak at mga kaibigan ng biktima ay sobrang paghihinagpis at lungkot para sa kanya. Dahilan na rin sa sinapit ng biktima na si Janice David. Sana may natutunan po tayong mga aral sa kwentong ito at huwag nating kalimutan magdasal araw-araw. Sa muli, maraming salamat po sa pakikinig at panonood sa ating YouTube channel na Marvic Novel.
Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back.